Alam niyo po, sa Biblia, punong-puno po ito ng storya na ang bawat tagpuin ho ng tao sa Diyos ay bago sa kanyang pananaw, pero hindi bago po sa Diyos. Kung naalala po natin ang storya ng mga Israelita nung panahon po na sila ay paalis sa Ehipto, ay punong-puno po ito ng tagpuin na bago para sa kanila, pero hindi bago sa Diyos. Nung andun po sila sa Red Sea, no? Kung maalala po natin, kakaiba po ang sitwasyon na yun, imposible ang sitwasyon na yun, na ang kalaban nila mismo ay papalapit ng papalapit sa kanila habang sila ay walang mapupuntahan dahil dagat po eh. No? Dagat po ang nasa harapan nila. Bago po sa kanila yon, pero hindi po bago sa Diyos. Hanggang nakalagpas po sila sa sitwasyon na yun, pagkatapos naman po nun, panibagong sitwasyon, panibagong pagsubok, panibagong pakikibaka, panibagong panimula, panibagong hamon na kailangan po ng panibagong pananampalataya. Alam niyo po, madaling sabihin eh. Madaling pagmalakihan na kaya natin ang sitwasyon ng mga Israelita nung sila po ay lumalakbay patungo dun sa kanilang pangakong bansa. Marami po tayong natutunghayan na iba't ibang sermon ng mga kapwa natin na ang mananampalataya na kumbaga parang kayang-kaya nila na malagpasan ng ganong mga klaseng sitwasyon dahil meron silang matinding pananampalataya. Alam niyo, hindi po ako sumasampalataya doon eh, sa ganong mga klaseng pananaw. Dahil po para sa akin, bawat bagong sitwasyon ay talaga pong nakakatakot. Lalo na kung ganong klaseng sitwasyon na naranasan ng mga Israelita.
Normal po sa tao ang matakot no? Lalo na kapag asa bingit ka ng kamatayan. At alam po ng Diyos yan. Alam niya ang mararamdaman mo bago mo pa ito maramdaman. God is a considerate God no? Hindi siya ang Diyos na walang konsiderasyon sa ating mga nararamdaman. Alam niya na mahina tayo. Alam niya na tupa tayo. Alam niya nagugulat tayo. Alam niya na pinanghihinaan tayo ng loob, pinanghinaan tayo ng loob, no? Alam niya na wala tayong magagawa sa mga kakaibang sitwasyon sa ating buhay kung wala ang kanyang pakikialam at ang kanyang patnubay. Sa madaling salita, mga kapatid, takot tayo dahil hindi pa natin nakikita ang Diyos kumilos sa ating buhay sa ganong klaseng sitwasyon. Sa mga bagong karanasan po natin, habang tayo ay lumalakbay paloob sa Panginoong Hesus, ay ang mga karanasan po natin, lalo na po ang bagong sitwasyon sa ating buhay, ay mga pagkakataon ng Diyos upang magpakilala sa kanyang wangis. Sabi nga po ng isang mananampalataya na naging mentor ko, sabi niya, oh, hindi mo makikilala na ang Diyos ay nagpapagaling kung wala kang nararamdaman. Hindi mo makikilala na siya ay great provider kung hindi ka nagkukulang o nagkulang. Hindi mo siya makikilala na tagapagligtas kung hindi mo kailangan iligtas. Sa bawat bagong yugto, bawat bagong liko, o bawat bagong sitwasyon ng ating buhay, ay pagkakataon ng Diyos po ito na maipahiwatig ang kanyang pagmamahal at ang kanyang walang makakapantay na kapangyarihan sa kanyang mga anak. Alam niyo po, normal na makalimot tayo sa kabutihan po ng Diyos, no? Paminsan-minsan. Para din po tayo mga Israelites nung panahon na nung pag-alis nila sa Ehipto, no? Kakatapos lang ng mga isang damakmak o isang katutak na himala, no? Kakatapos lang na Hatiin ng Diyos yung Red Sea, na-witness nila yun, no? Pinatay din yung mga kalaban nila sa kanilang harapan, and yet, no? Parang ganun din po tayo. Wala pa din tayong kumpiyansa sa ating Diyos kapag dumaan sa mga panibagong sitwasyon ng buhay, kahit kakatapos lang ng mga ganong klaseng miracles. Naalala ko po itong medyo nakakatawang testimony na aking pong personal na naranasan, no? Alam nyo, nung una ko pong sabak sa pagiging overseas Filipino worker, nung una ko pong alis, ay nagsisimba po ako sa isang simbahan doon. At kapag po nag-iika po sila, ay ang style po nila ay pupunta po kami sa harapan at ilalaglag po namin ang ikapo namin sa basket. Isang gabi po, no, isang gabi, nagpatawag na po yung elder na panahon na para mag-ikapo. Hinanda ko po yung pera na aking ibibigay. At alam niyo po, naalala ko lang biglaan, no, nung, alam niyo, nung bata po ako, nung bata pa lang kami, eh, nakita na po namin kung paano magsuporta o magbigay ang aming mga magulang sa iglesia, sa pangangailangan ng iglesia at sa pangangailangan ng mga pastor at mga manggagawa. Hindi po kami yumaman. Hindi po kami mayaman. Minsan nga po eh, wala po kami, no? Minsan, parang laging sinasabi ng mga magulang ko nung bata pa kami, magbigay tayo ng magbigay dahil kailanman hindi nagkukulang ang Diyos sa ating buhay. Minsan nagtataka ako kung titignan ko po ang paligid ng bahay <laughs> namin, eh parang laging may kulang eh. Pero ang sinasabi pala ng aking mga magulang ay yung kasapatan sa Panginoong Hesus. Basta may Diyos tayo, yun ang sinasabi nila, hindi tayo kailanman magkukulang. Balik po tayo dun sa naging karanasan ko sa nung unang pagsabak ko po sa ibang bansa. So, Hindi na po bago sa akin na magtabi ng pera para po makaambag ako sa gawain po ng Diyos, no? Nung nagtawag na po na para magbigay ng ikapo, tinignan ko po ang aking pera. Meron po akong, sabihin na natin kung i-convert natin sa Philippine peso, no? 4,000 pesos at 1,000 pesos. So magkahiwalay po. May 4,000 pesos ako at 1,000 pesos. Ano po sa tingin nyo ang ibibigay ko? Siyempre, yung 1,000 pesos, no? <laughs> Well, linggo-linggo naman po ako sumasamba. Linggo-linggo naman po ako nag-iikapo. At saka hindi pa po malaki kasi yung sahod ko po noon. Kasi batang-bata pa po ako noon. At unang ano ko po yun eh, unang ko pong sabak. So hindi po ako talaga mabibigyan ng malaking sahod. So ang ginawa ko po, tiniklop ko yung 4,000 pesos sa kaliwang bahagi ng aking pantalon. At tiniklop ko naman yung 1,000 pesos sa kanang bahagi, kanan, no? Sa kanang bahagi ng aking bulsa. Habang asa pila po ako, chine-check up ko po yung bulsa ko, no? Binubunot ko po yung kanan ko, tapos binabalik ko ulit sa bulsa. Bubunutin ko naman yung sa kaliwa, tapos ibabalik ko din sa bulsa. Maingat na maingat po ako. Nung ako na po yung asa harapan ng silya, kasi po yung basket eh, asa monoblock lang eh, nakapatong lang siya. Binunot ko na po yung pera sa kanang bahagi ng aking bulsa at bigla ko pong mabilis ang nilaglag sa basket. Eh, ganoon naman po talaga eh, di ba? Laking gulat ko po, ang nailaglag ko po, rumolyo eh. 4,000 pesos. Yung 4,000. Sabi ko, tindi. Lumaki po ang aking mata. No? Bumilis po ang tibok ng aking puso. Nanigas po ang aking buong katawan. Nagpawis po ako ng malamig na parang nakakita po ako ng kapre.
Nakatitig lang po ako dun sa basket at doon po sa 4,000 pesos na nailaglag ko. Hindi po ako makapaniwala. Naguguluhan po ako. Alam niyo po, sa totoo lang eh, no? Para pong asa pelikula eh. Parang asa pelikula ako eh. Dahil po, bigla pong, alam mo yun, parang biglang may nag-flashback nung kabataan ko. No? Lahat-lahat na eh, no? Nag-flashback po. Bakit ba ako dumating sa sitwasyong ito? You know? Bibigyan ko po kayo ng konteksto ah. Yung 4,000 pesos po na iyon ay budget ko na po yun sa buong buwan ko po ng pamamalengke at pag-grocery nung asa Middle East po ako, no? Yun po yun. Yun po yung konteksto. Bumalik na lang po ako sa aking ulirat. Nang may bumulong po sa aking isang elder, no? Isang engineer. Sabi po niya sa akin, "Brother," binulong niya po, "let it go. Let God." Alam niyo, nung naano ko po yun eh, gusto ko pong sikuhin eh, no? At iuntog sa pader, pasensya na po eh. Bata pa naman po ako nun. No? Itong elder na ito, kasi 4,000 pesos po yun eh. No? Sabi ko sa sarili ko, sa isip ko lang, hindi niya alam ang kanyang pinagsasabi. Wala siyang alam, wala siyang alam. No? Tapos po, bumulong po ulit siya. At sabi niya, "Bro, ang haba na ng pila sa likod mo." <laughs> Nung lumingon po ako sa likod ko, ang haba na po talaga ng pila. At lahat po ay parang nakatingin sa akin at nag-aabang at nagtataka kung bakit parang naging statwa po ako. <laughs> You know? Gusto ko, sa totoo lang po eh, no? To be honest, gusto ko po sana kunin eh, yung 4K sa basket eh. Kaya lang po, baka kung ano ang isipin ng mga tao, nakakahiya po, no? Wala naman po silang alam sa konteksto at tunay na nangyayari. Hindi naman nila nakita yung paglaglag ko ng 4K eh. So baka isipin nila magnanakaw ako ng tithes. So, bumalik po ako sa upuan ko na sa totoo lang, at that time, naguguluhan, nagugulmihanan. At ang itsura ko po eh, Hanggang sa pagsakay po ng sasakyan, papauwi po sa aking villa, sa aming villa, ay para po akong namatayan eh. Nakalimutan ko na po at that time, no, lahat ng mga ginawang himala ng Diyos sa aking buhay at sa aking pamilya dahil sobra po talaga akong nag-alala. Nang ako po ay papauwi na at bumaba na po ako sa sasakyan at nagpaalam na po ako dun sa aking driver dahil po may naka-assign sa akin na driver ng company na nagpapasundo po ako dun. Nagulat po ako na may tumatawag sa akin, no, habang ako po naglalakad. Yun po pala, yung isang secretary, executive secretary ng prinsipe na aking pinagtatrabahuhan. Tinatawag po ako, no? Tinanong ko po siya sa pamamagitan ng pagsasalita ng Arabic. No? Sabi ko po sa Tagalog, bakit ka dito? Anong meron? Sabi naman po niya, dumaan lang ako kasi kaarawan ko ngayon. Gusto ko sanang mag-bless sa inyo lahat dito. Sabi pa niya, no? Sabi po niya, ito oh, para sa'yo to. Nakita ko po bags of groceries, no? Kumpleto po. May malaking mantika, bigas, at lahat ng mga aking pangangailangan. Tinignan ko po ang laman, sabi ko, naku, mga worth 4,000 pesos ito. Ang dami. Naku, salamat sa Diyos. Meron akong supply, yun po ang pagkakasabi ko sa isip ko. Pero humirit pa po itong sekretary na ito. Sabi po niya, asan si ganito? Asan si Ben? Asan? Sabi ko, wala na eh, umuwi na eh. Ano na yun eh. Sa Pinas na. Sabi niya, naku, eh paano ito? Yung groceries niya, sa'yo na lang. Sa madaling salita po, dinoble po ito ng Diyos, yung groceries ko. Ang ginawa ko po naman, shinare ko po sa mga kasamahan ko sa villa at nagpahapunan po ako ng ilang beses sa aking mga kasamahan. Naibalik man ng Diyos, naibalik ng Diyos, no? Binigyan po ako ng Panginoon upang makapagbigay at maihayag ang kabutihan at mensahe ng Diyos sa aking mga kasamahan. Lagi ko nga po sinasabi, bago po sa atin, bago sa iyo, bago sa akin, pero hindi bago kay Jesus.